Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayong araw, pag-usapan po natin kung paano at saan po tayo makakatipid sa pakain sa ating inahin habang hinihintay po natin ang kanilang paglalandi. Bale, ito po ang ating pinapakain sa ating inahin. Ito po ang gestating hog pellet ng Bimig. At uh, ito po'y tumitimbang ng twenty-five kilos. Itong twenty-five kilos na gestating, haluan po natin siya ng darak na isang kaban. Ito po ay nagtitimbang ng thirty-five kilos. Kaya pag uh, minix po natin ito, ay uh, umaabot po sa sixty kilos po yung timbang. So yun guys, try po natin kung gusto niya yung ating minix na feeds. So yan. Medyo maitim po yung kanyang uh, balat dahil uh, in-applyan po natin or pininturahan po natin yung katawan niya ng ito, use oil. Yan. Sa mga may inahin na maraming lamok sa kanilang uh, babuyan, yun, applyan lamang po natin sila ng use oil para matanggal po yung mga markings ng kagat ng mga lamok sa kanilang balat. So ayan. So hindi po maaraw ngayon, so nilinisan ko na lamang po yung kanilang mga sahig at i hindi po muna sila naligo para hindi po sila sipunin or magkasakit. So ayan.
So ito na po yung ating mixed feeds. Ayan, lagyan natin ng konti. So ayan. Ayan o. Gustong gusto nila. Gustong gusto ng ating inahin yon. So wala nang problema sa inahin dahil bihira lamang po yung maarte yung sa pakain. So ayan. O, yung isa si Barbie, bigyan din, bigyan din po natin. So ito po pala ang isang inahin ko, pero gilt pa lang. Magsa seven months na po ngayong buwan na to. So ayan. Ang ganda ng katawan, oh. Mahaba, flat yung likod. Tsaka may meron siyang eighteen na pairs na dede. So ayan. Try natin kung gusto niya. Ah. Yun oh. Ayan. Wala po tayong problema sa pagkain sa mga inahin kahit may halong darak yung pagkain nila, kasi habang tumatagal, hindi na po maarte sa pagkain ang mga ating mga baboy, lalo na pag inahin. So ayan. Pero pag mga fatteners, so ayan, dapat uh, huwag po nating bigla-biglang baguhin ang kanilang pagkain. At uh, may instances na ayaw nilang kainin yung kanilang pagkain dahil nga nasasanay sila sa isang uh, klaseng pagkain. So kung tayo yung magpapat, magpapa or magche-change ng uh, feeds from, for example, from starter to grower or any stages, dapat po nating mag-gradual feeding. Pero pag sa inahin, obserbasyon ko lamang po ay hindi na po kailangan mag-gradual feeding. So, ayan. Kahit anong feeds na nakalapag sa kanilang kaina-, kainan, ay kakainin nila yan. Kahit anong brand pa yan. Kung for example, B M E G yung pinakain mo kahapon, ngayon naubusan ka, pinakain mo siya ng uno, kakain pa rin yan. Ayan o.
Para malaman natin kung magkano ang ating masisave sa pakain sa ating inahin, kung gagamitan po natin ng mixed feed, yung twenty-five kilograms na pure feeds plus thirty-five kilograms na darak, ay kailangan po natin dapat malaman yung number of days, kung ilang days po natin ipapakain ang ating mixed feed. So para malaman natin ang total number of days, ay i-divide lamang po natin ang total weight ng ating mixed feeds sa total feed intake per day ng ating inahin or gilt. So sa ating total weight of feeds, yung na buo nating total weight ng mixed feed natin ay sixty kilograms. At ang ating, uh, kinonsider na dami ng kakainin ng isang inahin sa isang araw ay two kilos. So yung number of days natin ay thirty days. Sa thirty days na yan na ating ipapakain, yung gestating feeds na yan, ang ating gastos ay eight hundred sixty-five pesos, yung twenty-five kilos. Sa darak naman or rice bran, ang ating gastos doon ay four hundred eighty-five pesos, yung thirty-five kilos. So nagkakahalaga po itong mixed feed natin ng one thousand three hundred fifty pesos na sixty kilograms na yung timbang. Pag pure feeds naman, yung total cost niya is one thousand seven hundred thirty pesos for fifty kilos plus three hundred forty-six pesos na ten kilos para maging sixty kilograms po. So ang total cost niyan is two thousand seventy-six pesos. Yung difference niyan na mixed feed at yung pure feeds, ililess lamang po natin yung gastos natin sa pure feeds less yung gastos po natin kapag mixed feeds. Yung difference po niyan is equal to two thousand seventy-six pesos minus one thousand three hundred fifty pesos, which is equal to seven hundred twenty-six pesos. Ito po yung nasisave po natin per month sa pagpapakain ng ating mga alagang baboy o mga inahin at mga gilt. So yun guys, sana nakatulong ang vlog kong ito para mabigyan ko po kayo ng ideya kung paano tayo at saan po tayo makakatipid sa pagkain sa ating mga inahin at sa ating mga gilt or sa ating dumalaga. Kaya huwag pong kakalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel para updated kayo sa aking mga susunod na videos. Salamat!